Ang hirap po kasi dito ng kalagayan po namin.
Kita ko.
Bukod po sa hindi po namin bahay to.
Ayan po, at tayo po ay nagbabalik dito sa reaction video na ang gagawin natin. At ito nga po, pinutol natin bigla ang ating live dahil kasabay na pala natin sa live si Kalingap Rab. Bagamat noon ay sinabi ni Kalingap Rab na okay lang ika siyang sabayan pagka ganong oras na siya ay nag-live. Lalo na po ako or sino man na nasa ibang bansa sapagkat magkaiba po ang oras. Tulad ko po na yan ang time ko na makapag-live, ano po, ay nakita niya marahil noong kami nagkasabay. Kaya yun, nabanggit niya na okay lang daw pong sabayan siya. Wag lang daw po yung mga kasamahan niya o kasamahan niya diyan sa Pilipinas na siya sabayan sapagkat magkaparehas naman ang kanilang oras. Pero ayun nga po ay pinutol na natin sapagkat <laughs> marami, parang mga viewers natin, marami na rin ilan ang nagsasabi ay naka-live na si Kalingap Rab, naka-live, parang sinasabing stop ka na muna Kanoli. <laughs> So pasensya na po ano do sa mga viewers natin diyan na ano paulit-ulit po sila sabi na naka-live nga ika si ano si Kalingap Rab. Ayun nga po ano, kaya pasensya na rin po do sa mga naka-tune kanina na bigla pong na-stop yung ating live ano po. At ito po nga po, at ang gagawin natin ay magbibigay reaction na lang tayo dito sa binlog ni Kuya Andy na nakakaawang isang pamilya. Ito po yung bagong vlog niya na ano po, yung parang sasabihin ng nanay niya na pasan ko ang daigdig. Ano po, dahil sa hirap ng buhay ng kanyang dinadala. May mga anak siya, maliliit. Makikita po natin dito sa vlog na pakikita ko sa inyo ni Kuya Andy, yung kalagayan ng pamilyang ito. Grabe po, nakakaawa talaga. At yun nga, masasabi natin na talagang pasan niya ang daigdig. At ito pong mag-iinang ito ay iniwan ng kanyang asawa at nag-asawa ng iba. Talaga naman ano po, napakarami pong mga nangyayari na ganyan. Diba? Ganun din kina Joy Diwata, di po ba? Iniwan sila ng kanilang ama at sumama o nag-asawa ng iba. At pagka ganun na nangyari na iniwan ka ng isang tatay na ikaw ang magtataguyod sa iyong pamilya at tapos iiwanan ka na maliliit pa ang anak, ano po ang mangyayari? Ano po?
Ano po ang kahihinatnan? At tulad nga po nito, itong pamilyang itong kawawa, kaawa-awa talaga ang kalagayan. Ito po at papapanood ko sa inyo. Ayan po.
Ba't ka naiyak, ate?
Ang hirap po kasi dito ng kalagayan po namin. Dahil bukod po sa hindi po namin bahay 'to.
Kita ko. Mga kalingap, mga kababayan, hindi pa kami nag-uumpisa ng tanungan ni ate, magkwentuhan, naiyak na po. Ito po ang tinitirhan nila, hindi kanila. Nakikita na lamang po sila dito, mga kababayan. Walang pinto. Pag nabaha po galing doon sa taas ng tubig, dito po napasok sa kanilang tulugan. Dito sila nagluluto kung may lulutuin. Agos dito ang tubig, mga kababayan, papasok dito sa napakaliit nilang hinihigaan. Simento na latag po yung mga karton-karton lamang. Tapos ang luang po nito, mga kababayan, ay isang dipa lamang ang luang at ang haba po ay nasa 2 dipa lang, mga kababayan. Nakakaawa po itong mga bata na dalawang babae at isang lalaki. Ilang taon ba ate yung panganay mo nung iniwanan ka ng kanilang ama? Yung panganay ate, ilang taon niya nung iniwanan kayo ng inyong padre de pamilya?
Ano po, 10 po.
10. Ilang taon na siya ngayon?
13 po.
13. O di nasa 3 years na mahigit, no? Magpo-40 na si Nene. Ngayon ate, ano bang naging dahilan nung iniwanan ka ng iyong asawa o ama ng mga bata?
Nagtatrabaho po siya doon at nagkaroon din po siya ng babae po. Tsaka po, nakabangga po siya doon. Nagbabayad po ng utang, maliit lang po napapadala sa amin.
Noon.
Opo.
Paano ngayon yan ate?
Tapos ngayon po, high school na po ngayon.
High school na.
Sobra po akong problema ko. 500 sa kanya na po.
Si ate po ay hindi mismo taga rito. Si ate po ay taga, ano man, Lobo, Batangas?
Nasa Batangas.
Nasugbu, Batangas si na ate, no? Nung iniwanan ka ng asawa mo, sumama sa ibang babae, ibig sabihin yung bunso, ilang taon yon?
Isang taon po.
Isang taon pa lang. Ngayon, ilang taon na yung bunso?
Magpo-4 na po siya.
Mag-aapat na taon na ang bunso, mga kababayan. Ngayon, inabalitaan ko na kung mayroon kayong panggastos, kayo ay uuwi na muna ng Batangas. Ha?
Opo.
Tanda mo ba ate nung sinabi ko sa iyo noon, nung nakaraang taon, nung huling punta ko dito noon na nasabi ko ay kung kayo uuwi ng Batangas noon ay may tutulong sana noon. Yun po mga kalingap. Ngayon, nagdidesisyon ka na na umuwi na sa sarili mong lugar sama ang mga bata.
Opo.
Mga kababayan, ang problema mo ngayon, paano kayo makakauwi? No?
Tsaka pag uwi din po dun, wala pa rin po kaming titirhan.
Wala pa rin titirhan. Pero at least nandun naman ang mga kapatid mo.
No? Mga partido, wala ka ng magulang doon na uuwian.
Opo. Wala na po.
Kapatid lang. Ngayon kung sakaling meron kang merong budget, uwi na kayo ng Batangas.
Opo.
Ano bang lugar ngayon? Nasugbu. Ano ba, paano ngayon kayo nabubuhay mag-ina? Ano bang inyong saan kayo nakuha ng pang-araw-araw niyo? Pagkain? Paano?
Nangungutang lang po.
Nangungutang-utang lang.
Tapos pag makaka-extra po, ayun.
Pero sa ngayon, desidido ka nang umuwi, basta't may budget.
Opo.
Yun so mga kalingap, mga kababayan, no? Ang inyong lingkod po ay naririto, no? Kung tayo po ay may budget, pwede po natin silang ihatid ng Batangas, no? Ako po mismo mga kababayan ang maghahatid sa kanila. Totally may service naman tayo sa pagtulong. Ayun lamang po ang ating problema ngayon. Ay ako ngayon ay talagang kapos na kapos mga kababayan at wala naman ako sapat na revenue. Paano ko po maihahatid ang mga batang ito? So, inilalapit ko po sa inyo, mga ninang, mga ninong, mga minamahal kong sponsor, inilalapit ko po sa inyo ang mag-iina o ang mag-anak na ito. Nakakaawa po mga bata sa sitwasyon na ito. Tulad nga po ngayon nagbabagyuhan, wala na rin makakain dito, ay gusto na rin po nga nagdesisyon na po si Ate Lorena na uwi na po ng Batangas. At totally naman po, kapag sila nasa Batangas, siyempre kaunting paninibago, pero sila naman po ay okay doon kung sakali kasi nandun po ang tunay na kadugo at tunay na kapatid ni ate. Sa totoo po mga kababayan, makipag-ordinate sa akin ang kanyang ate o kapatid kahapon, nahingi ng tulong na kung maaari daw po ay tulungan na maiuwi ang kanyang kapatid na ito na si Ate Lorena o ang mga pamangkin niya. Sila na raw po ang bahala doon pagdating at sa kanila daw po muna pwede silang tumuloy. Kaya po mga minamahal kong sponsor, mga ninang, inilalapit ko po sa inyo ang pamilyang ito. No? Handa po ako mga kababayan na sila ihatid.
Ayan, nakita po natin ang kanilang kalagayan sa isang maliit na bahay na iyon, ano, na halos talagang maliit na maliit lang. At pag daw po sila ay natutulog diyan, karton lang ang kanilang sahig. Sabi pati ni Kuya Andy, pag umulan ika, bumaha, pumapasok yung tubig. So nakakaawa po, no? At ang pamilyang po yan, si nanay ay noon ay nagplano ng umuwi ng Nasugbu, Batangas. Subalit, nakaisang taon na, no, hindi po umuwi dahil umaasa na babalik pa yung kanyang asawa. Nakakaawa na po yung tao na umaasa ka na baka sakali, nagbabaka sakali na babalikan ka dahil ang liliit pa ng iyong mga anak. Subalit, hindi na po nagpakita, hindi na po bumalik.
So talagang maaantig, ano, madudurog ang iyong puso sa kalagayan ng ganitong pamilya. Siguro nung sina Joy Diwata, no, nung sila ay maliliit pa na parang ganyan din ang kalagayan, ano? Si Nanay Imelda, eh, hindi na rin malaman kung anong gagawin. Na biglang iniwan ka ng iyong asawa na maliliit pa ang iyong mga anak, tulad nga nitong pamilyang ito. Ngayon po, atong pamilyang ito, si Nanay ay nasabing gusto nang umuwi ng Batangas at taga Nasugbu raw po siya. Malapit lang siya sa amin sa Cavite, Nasugbu. Baba lang namin ng Cavite yung Nasugbu. At iyon nga po, ang problema naman sa kanilang pag-uwi ay wala namang pamasahe. At sa kanilang uuwian ay kahit wala raw naman silang bahay, gusto na rin naman ng kapatid niya na umuwi na lang talaga doon sa Batangas at pwede namang doon muna magtigil o tumira doon sa kapatid niya. At awang-awa na rin marahil yung kapatid niya rito sa kalagayan. Di ba? At kahit naman po siguro sino ang kapatid ay talaga pag nakita ang ganitong kalagayan ay maaawa kayo. At iyon na nga po, si Kuya Andy ay nagsabi na at gusto niyang ihatid ang mag-anak na ito sa Batangas. Ang problema nga lang, wala siyang panggasolina. Ano po? Wala siyang panggastos. Kasi malayo-layo po yun. Yung kakainin na gasolina na yun. Ano? Buti kung doon din lang lugar sa Kabikulan. Eh, Nasugbu, Batangas po yun. Baka mga 12 oras ang biyahe dyan, eh balikan. So, malaking ano po, gastos para sa gasolina. Kaya sa mga meron po dyan, ano po, ay kumakatok ang inyong lingkod, ano, si Kuya Andy, at andito po rin si Kanoli. Ano po, ay hindi naman po ako nagsusulisit para sa akin, ano po, sapagkat doon ay sinabi ni Kuya Andy na kung sinong gustong makakatulong sa pamilyang ito para makauwi. Kaya kung sino man po yung nakakaluwag-luwag dyan, halimbawa may labis kayo, 500, 1,000, ano, na hindi nyo na kailangan o labis, ay pwede nyo pong ibigay yan kay Kuya Andy. At hindi po ito para sa akin, ano? Ito po ay nire-reactionan lang natin yung vlog ni Kuya Andy at nasabi niya nga roon na kung sino ang gustong tumulong sapagkat nakakaawa talaga ang pamilyang ito. Sa totoo lang po, eh, tayo po ay nagpaabot na. Nagpaabot na po tayo ng tulong dyan. Pero mas mainam po na kung meron pa, eh, madagdagan yung tulong na naipaabot na natin sa mga may mabubuting puso dyan na baka may labis sa inyo na hindi nyo nagagastusin. Ano? Kontakin nyo po si Kuya Andy para po dyan. Nakakaawa talaga po nung nakita ko, pinanood ko ito kay Kuya Andy, eh, naawa po ako. Halos nakakadurog ng puso. Ito nga yung masasabi mo talaga rin na ika, yung pelikula ni Sharon na Pasan ko ang daigdig sa hirap ng buhay, lalo na po na may maliliit siyang anak. So ayun po, at sa mga gustong po tumulong dyan, kontakin nyo lang po si Kuya Andy Kayakap. Nakakaantig po ng puso yung mga ganyang kalagayan. Buti ito si nanay ay medyo matatag din, ano, at lumalaban para sa kanyang mga anak. Kaya ayun po mga Jonatic dyan, mga kalingap, sa may mga mabubuting puso po dyan, ay makipag-ugnayan po kayo kay Kuya Andy. So hanggang dito na lang po at paalam po sa inyong mga kalingap, mga Joynatics. God bless po sa inyong lahat.